Hello everyone! So for today's video, ayan, busy-busy po tayo. Ang tagal na natin hindi nakapag-upload. So, dahil naghalo-halo kami, flex ko lang po sa inyo kung paano kami gumawa ng halo-halo. So itong ating gagawin ngayon is pang personal namin. So ayan sa ating bowl, uh, magtitimpla tayo ng ating kakaining halo-halo. So naglalagay lang po ako ng sago. Ayan. Itong pagtimpla ng halo-halo na ito guys ay para sa aming personal. Kaya malaking bowl yung ating ginagamit ngayon. So ayan, o, di ba pakita nyo? Ah, syempre maglagay tayo ng saging dahil may saging tayong niluto na minatamis. So uulitin ko po, ito po ay pangkain namin. So dahil natakam ako sa mga ginagawa naming halo-halo, ay di syempre kailangan din po nating tikman yung ating halo-halo kung talagang malasa siya. Pero hindi tayo gumagamit ng baso. Gumagamit tayo ng bowl kasi tatlo po kami ang tatlo kami ang kakain nito, di ba? So naglalagay na rin po pala ako dyan ng gulaman. Yung color green at pula, yan po yung ating gulaman. So yung gulaman na yan ay ako din po ang nagluluto. Ayan, niluluto natin para sa ating halo-halo. So sulitin natin ang summer dahil hindi naman tayo makapaglabas o hindi naman tayo makapag-outing. I-enjoy lang po natin yung ating sarili sa paghalo-halo, di ba? At syempre naglalagay din po ako ng nata de coco. Color green po yung aking uh, nata de coco na available. Kaya yan po yung ating nilalagay dyan. O, di ba napakasimple lang po yung uh, panghalo namin sa aming halo-halo. Kasi para affordable at kayang-kaya sa budget ng mga nanay. At syempre maglalagay rin po tayo ng white beans. Yung white beans ay bili ko lang din po sa grocery store. Ayan, pwede naman din po tayo magluto. Eh, mahal ang gas, kaya bili na po tayo ng luto na. Di ba? So, di ba maraming beans? Ayan, marami. Dahil nga, malaki yung ating bowl. At naglagay na rin po tayo ng crushed ice dyan. So, kung nakikita nyo kanina, nagka-crush ice tayo dahil may order po tayo kanina na halo-halo. Kaya yung natira, ayan, tinitimpla ko na sa panggamit natin. So, medyo tunaw na siya, pero pwede pa rin yan siya. Sayang naman po kasi pag ating itap, kaya titimpla na natin ang ating sariling halo-halo. Di ba? Kung mayroon kayong mga ingredients sa katulad dyan, so gawa-gawa din para sulit ang summer. Ayan, di ba? Hindi na natin kailangan pang lumabas at kumain ng halo-halo sa labas dahil tayo na mismo ang gagawa. At ayan po, maglagay na rin po ako ng langka dyan. So yung langka na yan ay gawa ko din po. Niluluto ko yan everyday. Ayan, di ba? Para naman mangangamoy langka yung ating halo-halo. Di ba? Saan ko yun? At syempre, maglalagay din po tayo dyan ng leche flan. Ayan. So yung leche flan na yan ay gawa ko din po. Kaya Super busy ang host ninyo, hindi na nakapag-upload. So ngayon ko naisip na bakit hindi ako gagawa ng halo-halo na pangkain para maiba naman, di ba? Pero syempre, gagawa din po ako ng content ng halo-halo pagkat uh, may customer po tayo siguro or ila-live ko na lang. O di ba? So tatlong slice na leche flan yung aking nilalagay. At syempre hindi pwedeng wala tayong ice cream. Ayan. So tatlong scoop po yung ating ilalagay dyan para masarap na masarap yung ating halo-halo. O di ba special yan? Ayan. So tatlong scoop yung ating nilalagay. Yang uh, ice cream ay gawa din po natin yan. Homemade ice cream yung ating uh, nilalagay para naman po makakamura po tayo. Di ba? Tatlong scoop yan. At syempre hindi pwedeng walang gatas ang halo-halo. So kailangan po talaga nating lagyan ng gatas yan. Buhusan natin ng gatas yan, huwag tipirin para malasang malasa yung ating halo-halo. O di ba? Ganon ang ating pinagkakabisihan ngayon guys. Kaya pagpasensyahan nyo na at hindi na ako nakadalaw pa sa mga upload nyo dahil busy. Sinusulit ko lang po yung summer. Sayang po kasi. Ayan. At syempre pagkatapos ng gatas, hindi po natin pwede na hindi natin lagyan ng mga toppings-toppings sa taas. At dahil nga may bumili, hindi ko pala na uh, video yung paglagay ko ng iba pang mga sangkap dyan sa ating halo-halo. Ayan. O di ba kita nyo? Bye-bye everyone. Kain po!